Alright mga idol, kanina pa ako binabaliw ng motor na to. Nawala kasi ng kuryente. Ito tong hawak ko na to, yung magnetic wire na to. Yung mga nauusong napapanood natin sa mga video sa YouTube, Facebook, yung binabalot dito sa high tension wire para daw lumakas yung kuryente. Ayan mga idol, sira yung ignition coil. Tapos nasira din yung wire. Nasunog. Yung wire ng dito papunta sa CDI. Okay. Yun. Ito converted na rin to sa 4 pin eh. 6 pin to, ayan oh. Ayan oh, 6 pin. So sinira na rin siguro muna yung CDI bago yung ignition coil ngayon. Ito, ayan oh. Pinalitan ko na. Kanina ko pa tinetesting. Ayaw magbagay ng kuryente. Merong pipitik lang ng isang kuryente tapos wala na ulit. So ito, na-testing ko na. Okay na. Dire-diretso na yung kuryente niya dyan. Alright, so yun. Kung meron kayong mga diskarting ganyan mga idol, pampalakas daw ng kuryente. Kalasin nyo na yan. Peace out.